Alam mo ang ibig sabihin ng hostess? Ito yung mga babae, di ba, na nag-e-entertain, no? Sa mga guests in a public or in a restaurant, in a restaurant, o kung sa salitang hostess, eh, hindi ibig sabihin nun na kapag nag-e-entertain ka, eh nag-e-entertain ka hanggang sa loob ng kwarto dun sa mga parokyano mo. Kasi hostess yung mga yan, ang tawag sa mga babae, mga hostess. Pag sa lalaki, host ang tawag. Bakit? Nagtrabaho ako eh. Nagtrabaho ako sa isang restaurant. Sa ang tawag sa'yo sa babae ay hostess. Kung lalaki naman ay host ang tawag. Bakit? Naging host ako eh. At ang mga naka-front sa hostess, magaganda. Kapag host ka naman, gwapo ka. Nagkataon na naging host ako. Ayaw ko man. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. Well, mga kamotivation, mga kabutas natin, mga ka-escort natin, mga ka-Adonis, Siyamines, welcome back sa ating YouTube channel, Direk Noelsa Resuello. At eto nga no, sa kabila ng ating kaabalahan, ng ating kabisihan, marami tayong napapanood at naririnig. Subalit tayo po ay nananatiling tahimik lamang. At sa pagkakataong ito, nais ko sanang uh, bigyan ng daan no, na ito ay magkaroon na lamang ng kalutasan at hayaan na lamang sa mga kasamahan nating reactor na bigyan ng linaw ang mga bagay-bagay patungkol kila Jimel, kila Nanay Melissa, kila Tita Marivic, et cetera, et cetera. Subalit, uh, nais ko na rin uh, ibigay ang aking panig no, para kahit papano ay uh, makasali tayo kahit saling pusa lamang. At ito nga, no, magbibigay lamang tayo ng mga clips, no, ipapakita ko sa inyo yung mga kaganapan lang ng mga nakaraan, mga napanood nyo na rin naman. Subalit sa pagkakataon nito, uh, magbibigay lamang ako ng aking uh, saloobin, no, para naman kahit papano makapagkwentuhan tayong muli. So, ready na ba? Let's roll the B T R.
Sila, tutulungan po natin. Tulad ni Nay Melissa, no, na aping-api po. Wala siyang uh, magagawa po sa kanyang buhay. Uh, ba't ko po nasabing aping-api? Agrabyado, ika nga, na agrabyado.
Eh kayo na po makapagsabi yung sa kanyang sitwasyon. <clears throat> Unang asawa niya, may sariling pamilya. Pangalawang asawa niya, iniwan din siya. Api-api. Di ba? Oh. Unang asawa, may pamilya pa lang iba. May sariling pamilya na. Anak ka ng dalawa. Pangatlong lalaking uh, dumating sa buhay niya, inanakan din po. Halos tatlo ang anak, iniwan din. Di aping-api. Siya pa lahat ang bumuhay. Inanakan na, siya pang bumuhay. Hindi tinulungan ng mga nakaan, nakaanak. Sana man lang, no, di ba? Binigyan ng sustento yung mga bata, eh wala eh. Kaya, sinasabi kong aping-api. Hmm. May mga kamag-anak pang nakikialam. Di naman kasama, di naman kasama sa buhay nila. Pero nakikialam.
Hindi kayo nang huhusga ng, bab ng tao. Hindi nyo kami kilala para husgahan ninyo, lalong-lalo na yung nanay kong laging nakasalamin. Paano nyo? Oo.
Ay, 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 si Melissa, hostess. Hostess po ang trabaho niya. Yung una nga po, tanungin si Jingjing kung anong gustong kurso, hostess. Sana po wag nang ikakat yan. Sinasabi ko, ipalabas ninyo yan. Hostess po si Melissa. Hanggang ngayon, hindi kami nag-iimik ng tunay na asawa ng kapatid ko. Dahil kinonsinti ko yung kapatid ko sa upper house. Tapos ako nag-alaga ng mga anak, tapos ako ang masama.
Okay mga kamotivation, ito lamang po yung ating masasabi, no? Uh, seryosong usapan, seryosong bagay lang ang ating uh, mga sasabihin ngayon. Sa panawagan ni Kuya Val na huwag makialam yung mga ibang reactor o yung mga ibang vlogger, no? Tama nga naman na huwag nang palakihin pa, no? Siguro kung magkakaroon man ng reaction, ito ay para sa ikaaayos ng sitwasyon. Nakita na natin yung magkabilang panig, nakita natin at napapanood natin yung kanilang mga sinasabi sa panig nila Ate Marivic, sa panig nila Nanay Melissa, nila Jimel, at marami pang iba. At may kanya-kanya po tayong pagkakaintindi at may kanya-kanya din tayong pagtanggap at pagbalanse sa mga sitwasyon. Ngayon, ang gusto mangyari ni Kuya Val ay maisaayos na yan. No? Nalalaman at nalalaman ng isang tao, lalo na po ni Kuya Val, kung ang isang tao ay nagsasabi ng totoo at kung ang isang tao ay sadyang naaapi o talagang siya ang biktima sa pagkakataong ito. Kung kaya, lagi ko pong sinasabi sa inyo na matatalino ang mga viewers natin. Alam nila kung saan parte may mali at kung sino ang may mali.
Kaya ang gusto ni Kuya Val ay maisaayos ito ng naaayon sa batas. Ibig sabihin, no? Regardless of what, kung ano man ang side na mali, ang kaliwa o ang kanan, ha? Kapag pinag-uusapan ng batas, kapag pinag-uusapan sa kung ano ang tama, no? Do sabihin na natin na pinapalampas natin ang pagkakataon na ito, no, pinapalampas na natin ang mga sinasabi ng kaliwa, it doesn't necessarily mean na hindi iiral ang batas sa pagkakataon nito. Ngayon, ang masasabi ko lamang, no, ito, ang pangangalaga o ang jurisdiction para kila Jimel, no, kila Monica, sa mga anak ni Nanay Melissa ay nararapat lang na sa kanya. Ayon din naman sa batas. They are legitimate son and daughter ni Nanay Melissa. Nagtataka lamang tayo, no? Bakit naman kasi,
Hostess po ang trabaho niyan. Yung una nga po, tanungin si Jingjing kung anong gustong kurso, hostess. Sana po wag nang ilakad yan.
kung bakit naman kasi para namang sa itsura nyo pa lang at pananalita nyo pa lang, parang gusto nyo lagi ng away. Diba? Hindi ba po pwedeng uh, kung para sa bata ang iniisip nyo, kung para dun sa mga bata, no? Regardless of what, eh dapat ay uh, makipag-cooperate sila para maisaayos to, no? Magsisihan pa ako kung ano man. Nasasabihin mo na hostess si Nanay Melissa, nasasabihin na iniwan yan, inabandon na yung bata, maliit pa lang, o sanggol pa lamang, or whatsoever. No? Sasabihin mo na hostess si Nanay Melissa. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin talaga ng salitang hostess? Do you know? Do you know that hostess? What is the meaning? <laughs> Alam mo, napapa-English pa ako sa'yo eh, dahil uh, Ate Marivic eh. Ha? Ayoko sana eh. Ayoko labas sana yung uh, degree ko pagdating sa English. Pero, alam mo ang ibig sabihin ng hostess? Ito yung mga babae, di ba, na nag-e-entertain, no? Sa mga guests in a public or in a, rest, in a restaurant o kung saan man, no? Pero hindi ibig sabihin na nag-e-entertain sila. Although, alam natin na merong mga babae na ganun. Pero hindi natin nilalahat sapagkat ang salitang hostess ay hindi ibig sabihin nun na kapag nag-e-entertain ka, ay nag-e-entertain ka hanggang sa loob ng kwarto dun sa mga parokyano mo. Hindi ba? Hindi naman lahat ganun. Meron talagang pure lang talaga na nakikipag uh, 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 mingle, no? Na tinatawag dun sa kanilang mga customer. Pero hindi ibig sabihin nun ay may ginagawa silang iba pa or extension activity na tinatawag or extra service. Huwag ganun. Bakit? Bakit ko nalaman? Kasi hostess yung mga yan. Ang tawag sa mga babae, mga hostess. Pag sa lalaki, host ang tawag. Bakit? Nagtrabaho ako eh. Nagtrabaho ako sa isang restaurant sa Mega Mall nung ako ay college. Working student po ako. No? So, ito lang masasabi ko, no? Kapag nakikipag uh, uh, interact ka sa mga tao, sa mga customer or sa mga guest, lalo na kapag humaharap ka in front, on front, Ang tawag sa'yo sa babae ay hostess. Kung lalaki naman ay host ang tawag. Bakit? Naging host ako eh. At ang mga naka-front sa hostess, magaganda. Kapag host ka naman, gwapo ka. Nagkataon na naging host ako. Ayaw ko man, sabi ko sa manager ko na doon na lang ako sa likod ng uh, kusina, no? Utility or uh, sa preparation or back of the house na tinatawag. Nagtrabaho ako sa Kenny Rogers Roasters. Pero ang ginawa nila sa akin, nilalagay nila ako dun sa front as a host, no? Para naman, para nga naman pagpasok ng mga customer ay uh, maging uh, <clears throat> maaliwalas ang kanilang, maganda ang kanilang pakiramdam sapagkat ang bubungad sa kanila tayo. Diba? Minsan nakakaano na lang eh, di ba? Parang naka, nahihiya na lang ako sapagkat syempre, uh, ano ba pinunta niyo rito? Pagkain o ako? Mukha ba akong pagkain? Mukha ba akong pagkain? Di ba? Ganun lang naman yun eh. Kaya wag nating huhusgahan kapag sinabing hostess agad. Kahit na sino pa dyan, no, kung ano man yan, sasabihin mo na kung hostess man o pokpok man, hindi lamang pokpok si Nanay Melissa. Lagari pa kung tutuusin, no? Kung nagawa niya man sa tingin natin, no, although hindi natin alam yung tunay na istorya, but regardless of what, again and again, iniwan niya si Jimel sapagkat hindi niya kayang buhayin. Hindi niya kayang tustusan pa. Kaya ipinagkatiwala sa inyo. I think that is the right term. Ipinagkatiwala, no? Para siya makapagtrabaho, para masuportahan ang kanyang anak. Okay? Sapagkat hindi siya masuportahan nung hayop na tatay. Hayop talaga eh. Di ba? Di ba? Hindi lamang yan. May yung iba pang dumaan na lalaki sa buhay ni Nanay Melissa, na, na walang responsibilidad. Lalaki nga na matatawag, subalit walang sustento, walang pagsuporta na binigay kay Nanay Melissa. At ito yung kanyang nilalagari dahil pinag-iisipan nyo na siya ay pokpok, na siya ay hostess, no? Hostess, ulitin natin na walang masama sa trabaho na yan. Depende sa tao, depende kung ano ang kanyang ginagawa. Hindi ibig sabihin na nagtatrabaho siya, hindi ibig sabihin na ipinagkatiwala niya na wala na siyang pakialam o masama na siyang tao. Kung kinukuha man ni Nanay Melissa ang para sa kanya, ito yung mga legitimate or legal na anak niya. Sabihin na natin na meron kayong sakripisyo sa pagpapalaki kila Jimel, sa anak ni Nanay Melissa. Pero at the end of the day, kung ang iniisip natin para sa kapakanan ng mga bata, magsasakripisyo tayo, hindi sa para sa pansarili nating interes, kundi para sa interes ng mga bata na mapabuti ang kanilang kalagayan. Ngayon, sinasabi nila ayaw niyong bitawan sapagkat dahil sa mga sponsors. No.
Yung mga sponsors na yan, kahit sabihin na natin kung mapunta man kay Nanay Melissa, sila Jimel, nandoon pa rin yung suporta. Eh bakit kayo nagagalit? Dahil ba mawawala na rin sa inyong suporta? Dahil ba may pakinabang kayo? Hindi ganon kaswapang ang mga taong may malinis na puso, kagaya ni Nanay Melissa, para kung sakaling tumbasan man o suklian ang inyong pag-aalaga kila Jimel, ay hindi niya makakalimutan na suportahan din kayo, na kahit papaano mabigyan kayo. Pero bakit nagagalit kayo? Sa lahat ng nagmamalasakit, hindi ko alam kung anong grupo o anong, uh, anong parte ng kingdom, ng kingdom ng mga protozoa, ng mga amoeba, kayo nabibilang. Sapagkat ang dami niyong sinasabi. Parang lagi kayong may kaaway. Parang lagi kayong galit sa mundo. So, sa pagkakataon nito, sabihin na natin, no, when the smoke is gone and clear, ano ang gusto natin? Ano ba ang <laughs> gusto nating mangyari sa pagkakataon nito? Magsisihan pa? Magbatuhan pa ng mga dungis, ng mga putik? Ang kagaya ng sabi ni Kuya Val, gusto niya maiayos to. Maging maayos, kung talagang malinis ang ating puso para sa pagkakaisa, sa pagkakasundo, para sa pakinabang ng bawat panig, no? Para sa kapakanan ng bawat panig, para sa kapakanan ng mga bata nila Jimel. Makikipag-coordinate tayo, makikipagkasundo tayo, makikipag-ayos tayo nang naaayon sa batas. Tama po ba? Yun, kagaya ng sinabi uli ni Kuya Val, handa siyang tumulong, handa niyang tulungan yung mga taong naaapi na kagaya ni Nanay Melissa, na pinapasan ng lahat para sa kanyang mga anak para mabuhay, sapagkat hindi kayang tustusan yung mga lalaking dumaan sa kanyang buhay na walang ginawa kundi mag-vaccine lamang. So yun lamang ang masasabi natin, at kung may masasabi pa kayo, maaaring i-comment down niyo sa ating pong comment section at syempre pag-usapan natin yan. At muli, maraming maraming salamat po sa inyo pong lahat. Sa lahat po ng mga nag-aabang, sa mga nag-aantay, mga kaibigan natin dyan, mga supporters natin dyan, mga loyal subscribers natin, newly subscribers, thank you very much sa inyo pong lahat. So, malapit na ang Pasko. Alam nyo na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. Lalo na kung merong aginaldo galing sa mga ninong nyo. So what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.